Naku, may bata sa loob. Sa'yo yan? O saan ka? Anong gobyerno ka? Hindi, saan gobyerno? May aso! May aso!
Op, op. Ito ay walkway. At saka waiting shed. Yung mga nakita nyo mga gamit kanina, dito inilagay kasama ng mga ito. At pag may naglalakad dito, posibleng mahulugan. Kulang ang tow truck. Dapat dito mga 40 tow truck ang dala. Kaliwat kanan kasi ang matitikitan at posibleng mahatak.
Hindi kita mapagbibigyan dahil pag pinagbigyan kita, magreklamo lahat ng mga nato. Nasa bungad ka eh. Una halos kayo dun eh. Kung gusto mo, sumama ka na lang. Sitayin yan. Alamin niyo muna yung terminal permit. Alamin niyo kung may terminal permit. May terminal permit po ba kayo? Nasaan po? Paabot po muna. Pakisilip yung terminal permit. Kung approve pa yan, saka kung hindi, kung valid pa. Skog, pasok kayo lahat na nakaharang sa bangketa saka sa kalsada. Yung e-trike ng ano, barangay. Pag walang kukuha niyan, itow natin. May ano to, may... Morning. May ano to? May chassis number to. Naku, may bata sa loob. Pakicheck niyo nga yung e-trike na to, may bata sa loob. May bata po sa loob ng e-trike niyo. Sa akin lang po maalis yan, nakaharang po kasi sa kalsada. Gawa na, kailangan maalis yan ha. Kailangan maalis yan, kailangan maalis. Pag hindi naalis yan, itow nyo. Pag kailangan itow. Pasampa nyo. Bangketa lahat, pati ito. Tow truck, tow truck, tow truck. Teka lang. Oxford, kunin mo na isa. Kaya nyo ba ng motor? Tig-isa kayo. Paangklaan nyo na pag walang tao. Skog, may e-trike din dito. Paki-check nyo nga kapag walang may-ari. Alisin natin.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay January 24, 2025 at sa oras na 7:05 ng umaga. At nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA dito sa may Teresa Street at sakop ng Santa Mesa. Malapit lang ito sa PUP.
At itong kiniklearing ngayon ay isang complaint.
Kunin nyo na. Two-way pala to. Kaya talagang dapat walang nakaparada.
Hi sir, good morning.
Good morning. So, narito tayo, no? Sa Teresa Street, Santa Mesa, ngayong 7:25 ng umaga.
<laughs> Linya ko yan sir ah.
Ay, linya mo pala, sorry.
<laughs> Sa SLEX Connector.
Pa-series nyo sa flatbed. Pa-series nyo sa flatbed yung ano, yung tricycle.
Copy, Bravo 1, sir.
Sa harap ba, may mga tinotow na kayo?
Nauna na yung ibang team. Kasama na yung mga tow trucks. Itong nakikita nyo na itong tulay na ito, ito yung NLEX SLEX Connector. Salamat. Salamat.
Pakibitawan nyo po yung paninda, hindi na namin kukunin, ha? Kukunin namin to kasi ilalabas nyo lang din po yan. Sa araw-araw na nandito po kayo, nilalabas nyo lang yan. Huwag nyo na pong gagalawin. Huwag nyo na pong gagalawin, ha? May tindahan na po kayo na maayos, huwag na kayo mag-i-extend. Tanggalin nyo nga to. Ito yung nilalabas, oh.
Taga-gobyerno.
Nakaharang dito.
Taga-gobyerno rin may-ari niyan.
At kahit po may kahit taga-gobyerno, mas lalo nga po, di ba, dapat bawal niyang iharang yan.
Taga-gobyerno rin.
Mas lalo na po. Hindi po namin bababayan. Sa inyo po ba yan? Sa'yo yan? O saan ka? Anong gobyerno ka?
Saan?
Hindi, saan gobyerno? Kasi sabi mo taga-gobyerno may-ari.
Hindi, kapatid ko.
Ha?
Taga ano yun, taga
Taga saan?
ano ba yun?
Saan po?
Gobyerno yun eh.
Hindi ba mas lalo pag gobyerno dapat sumunod?
Pinasa tabi naman eh.
Hindi, abangketa po to. Ayan, tulad niyan, nakapaglakad na si ate na maayos dahil wala ng lamesa. Ito, nilalabas niyo po yan pag tanghali. Tanggalin niyo to. Tanggalin niyo. Correct. Yan lang, yan lang. Hindi, ikaw na nga mali eh.
Hindi. Taga-gobyerno yung kapatid ko.
Ha?
Taga-gobyerno yun.
Ah, saan nga? Pagmamalaki mo pa sa akin yan, kayo na nga may mali.
Ano to? Ah, dito ang ginawa nilang lakaran habang ginagawa. Morning. Ako wala. Si dada ko baka meron.
Nasa kotse?
<laughs> Pag clear na tayo dyan, diretso na. Pasok na tayo ng Anonas. Ano tayo muna, ah? Kaliwa, ah, kaliwa. Tama, tama. Kasi isa yan sa kino-complain. Yung mga residente dyan sa dulo nagko-complain. Yung ibang tow truck kumanan, ibang tow truck kumanan. Wag one to kayo dyan sa may kanan. Itabi nyo. Kaya nyo isang motor, makuha. Oh, sige, isa. May aso, may aso. Ano meron? Ito.
Asan ang aso? Ay, ito.
Meron din? Ano meron?
Aso, ayun.
Hindi ito. Paano niyo ikakarga yan? May aso. Kawawa naman yung aso, tinali lang sa tricycle. Dali nyo sa ano, guard. Ipaiwan nyo sa guard. Kawawa naman.
Unang suyod natin, nakita natin kanina parang winalis eh, yung mga illegally parked.
Correct. Well, actually, kung tutusin, no, itong portion of the Teresa in Anonas, this is not the first time nag-operate po tayo. A year ago, we already operated here. 2 years ago, nag-operate na rin po tayo. However, ngayong araw, kaya tayo naglunsad na operasyon dahil meron pa rin po tayo natanggap na isang complaint, no, which is coming from the Presidential Complaint Center. So, what we did, nag-inspect po kami ng lugar. Nakita nga natin, medyo masikip. It's a two-lane road. And ano po to, one way in, one way out. Marami po mga obstruction, nakaparada sa gilid, may mga tindahan, they are already encroaching to the sidewalk, no? So, it's very crucial, napakahalaga po nito na ma-clear natin. Dahil una-una, napakadaming estudyante po ang naglalakad dito, papasok sa kanilang mga eskwelahan.
Napansin ko nga ako kanina, talagang busy street ito. Mukhang ito lang yung daanan pag pumapasok sila sa eskwelahan at yung iba pa mga dumadaan dito. Mukhang ginagamit nila itong kalye para umiwas sa traffic sa mga main thoroughfare.
Tama po kayo. Well, ang pinaka-importante po dito, no, yung mga bangketa po natin, yung mga sidewalk, next to the mga illegal parking. Kita naman po natin, like in this case po, this is a waiting shed na kung saan pwede po maghintay ang mga estudyante.
Pero tulad
Pero nakita po natin, tambak na po.
Oo.
Ay, hindi na nga po ito tambak eh. Actually, storage na, no? Ng kung ano ng mga bagay. So, nawawala yung purpose ng isang waiting shed kung ito po ay matatambakan na kung ano-ano.
Ito sir, pati mga motor, hindi nyo pinatawad.
Tama po kayo. Wala naman po tayong pinipili, whether it's a two-wheel vehicle, a four-wheel vehicle, mga obstruction, lahat po to aalisin po natin just to ensure mobility sa kalye at meron pong safe na madadaanan ng ating mga kababayan.
Sir,
Instill po natin yung disiplina na kahit nandito tayo or wala po tayo, alam ng ating mga kababayan na hindi pwedeng paradahan, hindi pwedeng harangan ang bangketa, definitely wala po tayong magiging problema. And of course, aside from that, yung pakikipagtulungan ng mga iba't ibang sangay ng gobyerno at ang mga lokal na pamahalaan, it will definitely play a big part.
maraming maraming salamat. Ginoong Gabriel Go, sir.
Maraming salamat, sir.
Nakausap po.
Oo. Ito mga to, tanggalin natin lahat. Kalat na eh. Sino kumuha ng aso? Okay. Kamusta dyan sa loob? Wala na? Wala tayong tinow sa loob? O meron? Mga motor? O, sige.
Uy, tulugan po namin eh.
Op, op. Ito ay walkway. At saka waiting shed. Yung mga nakita nyo mga gamit kanina, dito inilagay kasama ng mga ito. At pag may naglalakad dito, posibleng mahulugan.
May kasalanan ka ba? Ba't ka papagalitan? O sige, hindi ko naaalamin. Pero ang sa akin lang po, may mauwian ka. Umuwi kayo sa inyo. Kasi unang-una, napakadelikado para sa inyo. Tignan mo yung mga gamit nyo, di ba?
Kuya, yung sidecar.
Sa'yo ba yan? O, bigay mo yung ano, alin dyan sa'yo? O ito, alisin mo. Pwede ba hindi na kita makikita dito pag bumalik ako? Kasi unang-una, hindi naman to pwedeng dito kayo tumira. Tignan mo yung mga gamit nyo nasa taas na, paano pag may naglakad at nahulugan? May kasama ka ba?
Tatrabaho po.
Nagtatrabaho. O, kung nagtatrabaho naman, may hanap buhay, umuwi kayo sa inyo, wag dito sa kalsada. Kakaintindihan tayo, ha? Meron naman kayo uuwian pala eh. Uwi kayo, kung ano mang problema nyo, ayusin nyo. Para hindi kayo nasa kalsada, ha?
Sa oras na 8:15 ng umaga, nandito pa rin tayo sa Anonas at ito yung palabas ng Magsaysay Boulevard pagkakumana dyan sa Pureza. So bago natin iwan ito na maayos na doon sa may harap ng PUP sa Teresa, ang natod na mga sasakyan, ibig sabihin nahatak ay 13. Yung apprehension ay 39. Ibig sabihin nun, yung mga natikitan at pinaalis. After ng Anonas doon sa may Santa Mesa, ayan ang Skyway. At kumanan dito yung team sa may A. Rodriguez or A. Rod. At sakop na ng Quezon City. At dito nililinis itong may talipapa dito eh.
Bawal po kasi kayo, bawal kayo dyan dapat. Dapat doon kayo. Yung may-ari po niyan.
Tagalin na namin yan.
Sino po ba may-ari?
Lahat ng may-ari dito eh.
Ha?
Mga residente, may-ari.
Lahat?
Pagalit kami sa
Sino ang gumagawa? Sino ang gumagawa? Sino sa inyo may ID? Ah, pero na ID mo.
Bakit ba?
Ha?
Patingin ko lang ID ko.
Titikitan po namin kayo ng environmental. Bawal po yan.
Senior po yan. Di barangay kasi nagkuha nito eh. Barangay po kasi. Barangay po paano yun, sir?
Huwag mo gagalawin. Tawagin mo, gusto mo tawagin mo yung barangay? Wala po silang karapatan na dyan po magpagawa. Dahil unang-una, kalsada po to, bike lane po to. Kung magpapagawa kayo, doon po kayo sa loob.
Extra lang ako.
Extra ka lang? Sabi mo ikaw gumagawa.
Extra lang po ako dyan eh.
Oh, galing mo lumusot. Galing mo talaga lumusot. Bilib ba ako sa'yo? Oh, hakutin nyo. Kung ayaw nyo, kami ang maghahakot niyan.
Hindi po namin kayo nakita dyan na ano.
Yung iba, kunin nyo na. Kunin nyo iba dyan. Hakutin nyo, ngayon na.
Kalsada po ito, hindi ito po.
Kunin nyo na yan. Sige, banat. Walang one side parking, tama ba?
Ito isang complaint.
Santa Ignaciana to eh. Nasaan si Perry?
Mainit na naman ang ulo ni sir. Parang napapanood ko sa...
Ginawang parkingan lang to ng ano eh, ng St. Luke's. Teka lang, yung tow truck, papasok. Skog, pasok. Sara nyo muna. Sara nyo muna, sara nyo muna.
After natin doon sa Talipapa, dumiretso at kumaliwa dito sa Santa Ignaciana. Ayan lang yung St. Luke's sa oras na 8:55 ng umaga. Itong mga nakikita nyo sasakyan, kaliwat kanan, matitikitan at posibleng mahatak dahil dito ay walang one side parking. So both side, ibig sabihin matitikitan. Ang mga mahahatak dito, yung mga walang lumabas na driver or may-ari. Ay Sir Gab, magandang umaga ulit. Ay sa nakikita natin dito, parang hindi natin na lubos maisip na ganito pala ang karami ang kinomplain.
Well, actually, medyo familiar ako sa lugar na to, no? Kasi ito yung gilid ng St. Luke's. Although, initially, pagkakaalam natin, merong ordinansa ng one-side parking or both side parking kasi nga lahat nakaparada dito, no? But upon verification and upon coordination with the barangay, sila na po mismo nagsabi na wala nga po silang any parking ordinance dito. And sa nakikita po natin, one reason kung bakit po siguro merong complaint dito sa kahabaan ng Santa Ignaciana, it's because this is also serves as an alternate route. Makikita natin meron pong mga signage doon nakalagay, alternate route going to Tomas Morato, going to Cubao. So, kailangan po talagang klaro tong kalsada na to. And come to think, no, two-way po pa pala to. Two-way street po to na one lane in, one lane out pa. So, nagkakaroon po ng embudo dito pag nagkakasalubong po ang mga sasakyan.
Maraming salamat po. Kulang ang tow truck. Dapat dito mga 40 tow truck ang dala. Kaliwat kanan kasi ang matitikitan at posibleng mahatak. Ang daming motorsiklo nito.
Magmula sa mga matitikitang motorsiklo na yan, sa kabila, gano'n din dito. Yun nga lang, ang matitikitan dito, yung mga nasa kanto. Dahil itong Santa Ignaciana lang ang kinomplain. Ngayon, ang unang mga hahatakin nyo sa bungad. Yung dito, kung sakaling malamang talagang kulang ang tow truck, eh yung mga dito sa unahan, matitikitan na lang. At babalikan na lang ito ulit.
Problema po kayo. Kumukolekta po kayo ng 10-10 dito, sabi ng mga rider, sa kayo mga pumaparada.
Yun ang <laughs> nasa base ako, sir.
Nasa IC ako duty, sir eh.
Opo, naintindihan ko naman. Para it's just that, kahit gusto kayo pagbigyan, baka makompromiso tayo pare-pareho eh.
Pwede paano, boss?
Sama ka na lang. May...
Baka pwede pakausapan.
Ano ba sasakyan niya? Ay, wala na talaga. Nakatuon eh.
Kasi nandun siya sa dulo, sir. Nasa taas po ako ng IC.
Oo, nasa una. Sama ka na lang. Hindi kita mapagbibigyan dahil pag pinagbigyan kita, magreklamo lahat ng mga nato. Nasa bungad ka eh. Una halos kayo dun eh. Kung gusto mo, sumama ka na lang para makuha mo agad yung sasakyan.
Sa oras na 9:50 ng umaga, itong mga nakita nyo mga motorsiklo dito, ay wala mga may-ari niyan. So natikita niya ng illegal parking. Yun nga lang, naubusan na ng tow trucks. Kaya nananatili pa rin nandito. So ngayon, babalik na lang ang SOG Strike Force para naman sa follow-up operation dito nga sa nasabing complaint area.